Pangako ng Pag-ibig Part four. Hindi alam ni Marcus kung ano ang dapat niyang mararamdaman sa muling pagkikita nila ni Samantha Manalo. Kung tutuusin ay dapat na magpasalamat siya rito dahil dito sa mga kaibigan nito noong high school ay triple ang ginawa niyang pagsisikap. Kahit likas namang mayaman ang kanyang pamilya, kinakailangan niyang bumuo ng pangalan para sa sarili, parang self-redemption na matatawag. He needed his pride back. Nais niyang ipamukha sa mga ito na siya si Makoy Kolokoy. Ang lalaking nilait ng mga ito ay hindi na maari pang maliitin muli. Ngunit dahil din sa mga ito ay natrauma noon si Makoy. Pagkatapos ng prom nila noon ay lumuwas na siya sa Manila. Humingi na lang siya ng special exam sa kanyang mga guro para makagraduate. Pinagbigyan naman siya ng mga teacher nila dahil matataas naman ang mga grades niya. Hindi na rin siya umattend ng graduation. Hindi niya rin inakalang tatangkad siya ng husto. Nag-gym din siya, nag-workout ng husto. Hindi naman siya nabigo dahil naging maganda ang kanyang katawan. Nagsikap siya sa pag-aaral. Nag-graduate siya na cum laude sa kursong Chemical Engineering. Hindi pa siya nakontento. Nagtrabaho siya sa isang malaking kumpanya na manufacturer ng iba't ibang klase ng pharmaceutical products. Nang makakuha ng experience doon ay nagtayo siya ng sariling kumpanya. Pangalawa na ang kanyang kumpanya na supplier ng pharmaceutical products sa buong Pilipinas, maging sa ibang parte ng Asia. Ngunit hindi pa rin siya lubusang masaya. Ang gusto niya ay makilala ang kanyang pangalan globally. Ilang taon niyang pinaghandaan ang kanilang pagkikitang muli ni Sam. Inaasahan niyang magugulat ito sa kanyang hitsura. Magugulat din ito kung malalaman nito ang kanyang narating. Ngunit nang pumunta ito sa kanyang opisina at makita siya ay hindi siya nito namukhaan man lang. Iyon ang hindi niya inaasahan. At lalong hindi niya inaasahan na ngayon ay taglay pa rin nito ang kagandahang nagpabaliw sa kanyang batang puso noon.
Gusto niyang matawa nang makita ang ekspresyon ng mukha nito nang makita siya. Halatang humanga ito sa kanya. Physically. Isa pa, nang makita niya ito ay panay problema ang kanyang kaharap kaya nabigla rin siya. It was not exactly how he pictured their meeting to be. Ah, Sam, hanggang ngayon ay hindi ko pa rin malaman ang gagawin pagdating sa iyo. Kinabukasan, nang magpunta sa main branch ng kanyang tindahan si Sam ay napansin kaagad ni Gladys ang sira sa kanyang kotse. Ay, ano naman ang nangyari sa car mo? Tanong nito. Hayan, nabangga. Isang calling card lang ang iniwan sa akin nung nakabangga. Pinuntahan ko yung taong nakasulat doon and guess what? Hindi niya napigilan ang sarili na ikwento kay Gladys ang tungkol kay Macoy o Marcos Lina at ang mga ginawa niya at ng mga barkada niya noon dito. Really? Namimilog ang mga matang sabi ni Gladys. Tingnan mo nga naman ang pagkakataon, ano? Teka, kumusta naman ang mga demonyeta mong mga friends noon? Ewan ko, hindi ko na rin alam. Alam mo, kaya ko lang naman sila naging mga kaibigan kasi masyado talaga akong ambisyosa noon. Wala namang masama roon. As a matter of fact, dahil sa aking pagkakaambisyosa, kaya ako ngayon maginhawa sa buhay. Ang masama nga lang ay iyong ginawa namin kay Macoy. At sabi mo, kahawig niya si Ben Affleck ngayon? May kung ganun ay talagang pogi, pero paano nangyari yun? Hindi kaya nagpa-plastic surgery siya? Hindi naman siguro, may hitsura naman talaga siya kahit noon pa. Yun nga lang, sobrang payat at baduy manamit. Ano ngayon ang plano mo? Magsusorry ka ba sa kanya? Hindi na siguro, baka kung ano pa ang isipin niya. Now that you mention it, dadalhin ko nga pala sa kanya itong estimate ng damage ng kotse at nang pareho na kaming matahimik. Kinahaponan ay tumuloy si Sam sa opisina ni Marcos. Nang makarating siya sa seventh floor ay hindi na niya pinansin ang babaeng nasa reception desk. Tumuloy agad siya sa sekretarya ni Marcos. Sinabi niya rito ang sadya niya sa boss nito. Tumawag muna ito sa intercom bago siya pinatuloy sa opisina ni Marcos.
Hi! Nakangiting bati niya kay Marcus. Hi! Tila alanganing bati nito sa kanya. What can I do for you? Nagpunta ako sa talyer at kumuha ako ng estimate sa damage ng kotse. Ito oh. Iniabot niya rito ang hawak na papel. Nakakunot noong tiningnan nito iyon. Is there anything wrong? Tanong niya rito. Well, estimate lang pala ito eh. Paano kung sobra pala ito o di kaya naman ay kulang? Eh di babalik ka na naman dito. Bumalik ka na lang kapag naipaayos mo na ang damage para wala na tayong pag-uusapan pa, tugon nito. Ganun? Sayang naman pala ang pagpunta ko rito. Naiinis na sabi niya. Sabi ko naman sa'yo ay ipakita mo na lang ang resibo eh. Giit nito. Sorry ha, naturally kasi ay dapat ang nakabangga ang nag-aasikaso nito at hindi ang nabangga, sarkastikong sabi niya. You don't have to be sarcastic. I told you. Marami akong inasikaso sa ngayon. Iyong nakabangga sa'yo hanggang ngayon ay hindi pa rin umuwi. Wala ka ba talagang pakialam sa ibang tao? Hoy, kolokoy, masyado ka yatang maarte. Para kang hindi lalaki ah. Pagtatakip niya sa nararamdamang guilt. Once a bitch, always a bitch. Pabulong nitong sabi na narinig naman niya. Anong sabi mo? Ang sabi ko, ang ganda mo. Mabuti at alam mo, yabang nito. Siguro wala ka lang pera kaya ayaw mo akong bayaran. Nang aasar na sabi niya. Makulit ka. Kung ayaw mo sa suggestion ko, bahala ka. Ang kausapin mo na lang ay ang tunay na may-ari ng sasakyang nakabangga sa iyo. Ikaw na rin ang bahalang maghanap sa kanya, sabi nito. Sandali lang. Wala namang ganyanan. Sobra ka naman. Sige, payag na ako sa suggestion mo. Ako na muna ang mag-aabono. Yun naman pala eh. Nakangiting bahagyang sa kanya nakatingin. Sige, babalik na lang ako kapag naipaayos ko ng sasakyan. Pagtatapos niya. See you. Nakangiting sabi sa kanya. Che, pumugi ka lang. Ang yabang mo na. Kung hindi ko pa alam, patay na patay ka sa akin noong araw. Napakunot noo ito. Ops! Huwag mag-deny. Don't tell a lie. Aminin. Hindi na niya hinintay ang sasabihin nito. Lumabas na siya ng opisina nito.
Agad na dinala ni Sam ang kotse sa talyer, kaya balik taxi siya pansamantala. Naisipan niyang maggrocery pagkagaling sa talyer. Naalala niya kasing kakaunti na ang kanyang supplies. Umuwi na rin siya pagkatapos niyon. Agad niyang binuksan ang kanyang mailbox pagdating sa kanyang apartment at kinuha ang mga sulat doon. Pagpasok sa loob ay ipinatong niya ang mga sulat sa center table sa sala at dinala naman ang mga pinamili sa kusina. Nagluto na rin siya ng hapunan at dinala iyon sa sala. Habang kumakain ay inisa-isa niya ang mga sulat. Kalimitan doon ay mga bills. Itatabi na sana niya ang mga iyon nang mahagip ng kanyang mga mata ang isang maliit na envelope. Kinuha niya iyon at binasa. Isang invitation sa kanilang high school reunion. Paano kaya nila nalaman ang address ko rito? Naisip niya. Baka hiningi sa mga inay. Binasa niya uli iyon at napangiti. Nang mga sandaling iyon pa lang ay excited na siya sa darating na Sabado na iyon. Gaganapin ang pagtitipon sa function room ng isang bagong tayong hotel sa katabing bayan ng San Miguel. Dadalo kaya si Kulukoy? Muli siyang napangiti. Nang gabing iyon ay panay ang isip ni Marcos sa kanyang pinsan at kapatid. Ilang ulit na niyang tinawagan ang mga ito sa cellphone, subalit walang sumasagot. Naka-off yata pareho ang cellphone ng mga ito. Nag-aalala na talaga siya, lalo pa at halos oras-oras kung tumawag ang amang congressman ng nabuntis ni Noel. Naalala niya si Sam. Masyado siyang natawa sa ginawa nito ng umagang iyon. Hindi niya inaakalang malakas din pala ang sense of humor nito. Noong high school, sila ay puro kasupladahan ang nakita niya rito. Well, not really. He must admit. Kaya nga siguro niya ito niyayang magsayaw noong prom nila dahil nakita niya sa mga mata nito na iba ito sa mga kaibigan. But that was before the prom night. After that, nalaman niyang wala itong ipinagkaiba sa mga kaibigan nito. Naputol ang pag-iisip niya nang tumunog ang telepono. Agad niyang dinampot iyon. Hello? Iho, ano na ang balita kina Noel at Matil? Nag-aalala ang tinig ng kanyang ina sa kabilang linya.
Wala pa rin akong balita, Ma. Nag-aalala na nga rin ako kasi panay ang tawag sa akin ni Congressman. Sabi niya rito. Ano po ba ang sabi ni Papa? Wala. Ewan ko ba riyan sa papa mo? Parang walang pakialam. Halos nakikita na niya ang reaksyon ng mukha ng kanyang ina. Nakaismid ito. Siya nga pala, may dumating na invitation dito para sa'yo. Invitation? Para saan? High school reunion ninyo. Excited na tugon nito. Kailan yan, ma? Sa Sabado na, sa King's Palace Hotel sa kabilang bayan. Para namang wrong timing yan, ma. Nako, kung ako sa'yo, hahayaan ko na lang si Noel at Matil. Hindi ba pinutol mo na ang access nila sa A T M? Hindi magtatagal at mauubos din ang pira ng dalawang yun. Malakas gumastos ang mga iyon. At saka, I know, you need a break, iho. Pagtuunan mo naman ang pansin ang sarili mo. Aba naman, iho, magtitrenta ka na. Kailan mo ba kami bibigyan ng apo? Mahabang pahayag nito. Akala ko ba alalang-alala kayo sa dalawa? Bakit parang bigla na lamang yatang nag-iba? Natatawang sabi niya rito. Matanda na kami ng papa mo. Gusto na naming magkaapo. Baka naman maunahan ka pa ni Matil. Isa pa, baka mamaya may makita kang babae sa reunion. Yung pwede mong pakasalan. Tila nagpapantasya ang kanyang ina. Bigla na namang sumagi sa isip niya si Sam. Sigurado siyang dadalo ito. And he wanted to see her again. Sige ma, dadalo na lang ako ng reunion. Ay, salamat naman. Sinabi ng nakausap ni Sam sa talyer na aabutin ng isang linggo bago niya makuha ang kanyang kotse. Nanlumo siya dahil plano pa naman niya iyong dalhin sa reunion. Nagsuggest naman si Gladys na pwede naman siyang mag-rent ng sasakyan. Agad naman siyang nagpa-reserve ng kotse upang gamitin sa darating na Sabado. Nang makauwi ay agad siyang naghanap ng formal dress sa kanyang closet. Nang wala siyang magustuhan ay nagdesisyon siyang bumili na lang ng bago. Kinabukasan ay pumunta siya sa Rustans kasama si Gladys upang bumili ng damit. Marami-rami rin siyang pinagpipilian. Isang spaghetti strap na long dress ang kanyang nagustuhan. Kakaiba ang kulay niyon, tatlong shades ng blue.
Mula strap hanggang ilalim ng dibdib ay very light blue na halos puti na. Mula ilalim naman ng dibdib hanggang ibaba ay patingkad ng patingkad ang pagkaasul niyon. Bagsak ang fabric kaya naman bakat ang magandang hubog ng kanyang katawan kapag suot niya iyon. Bumili rin siya ng sapatos na bagay sa damit na iyon. Tinanong niya si Gladys kung ayos na ang kanyang nabili. Tama, bagay na bagay sa iyo, lalong nakukompliment ang pagiging morena mo. Talaga ha? Oo naman, bilisan mo na, nagugutom na ako, sabi nito. Naghanda ng husto si Marcus para sa reunion. Pumunta siya sa barbero at nagpagupit ng buhok. Hindi pa man Sabado ay ipinaplantsa na niya kay Luding ang kanyang susuotin. Para siyang teenager na hindi niya maintindihan. Noon lang ulit siya na-excite ng husto. The last time was when he asked Sam to dance the prom. He knew everyone would be surprised if they saw him. Ngunit alam niyang ang pananabik na kanyang nadarama ay dahil sa muli nilang pagkikita ni Sam. Sir, this is your coat and tie. Anything else doing for you? Tanong sa kanya ni Luding. Talagang mahilig mag-English ang katulong niya. Napangiti na lang siya. Wala na, Luding, salamat. No, thanks, sabi nitong nakangiti pa. Mga ka-lovely, hintayin ang pagkikitang muli ni Sam at Marcus sa kanilang reunion. Hintayin ang susunod na kabanata sa kwentong ito na magpapaantig sa inyong mga puso. At huwag kalimutan mag-like, share, comment sa ating video. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick ng bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. At sa mga gustong magpa-shoutout, mag-iwan lamang kayo ng comment sa comment section. At sa mga gustong magpadala ng mga sariling kwento, pwede ninyo itong ipadala sa aking email linlove seven at gmail dot com o di kaya sa aking F B Lovely ko. Maraming salamat sa inyong suporta at pakikinig. Hanggang sa muli, ito ang inyong Ate Lovely. God bless and more power.